Bagong-bago to, boss, ah.
Oh, ito si Garuda Zephyr na ano, budget na ano, ito pinaka-budget ngayon na aeroframe na ano eh, na road bike eh.
Bagong-bago sa ito, no? Road bike. Grabe, ganda. Pero ang ganda ng forma, no?
Oh, naka naka two by eight Sensa Reflex group set. Ang halaga nito, ibibigay ko lang to sa halagang nine thousand five hundred.
nine thousand lang to. Ganda, grabe, no?
Mm.
Sulit to sa nine thousand.
Brace on na yung ano niyan, yung F niyan, brace on na rin yan.
Yung F D niya, ayan, no? Yung mga latest na ngayon.
Brace on na rin.
Anong available na sukat dito, boss?
Um, budget. So ito si Colt Adventure natin, si Colt Adventure natin, one by nine speed, uh, microship uh, group set, S I B brake set, twenty-niner, cassette type two poles.
Okay. Hydraulic, boss, no?
Yes po. Ito ang halaga lang nito, sabihin ko na ay six thousand eight hundred. Pero pag retail to, seven thousand to eh.
six thousand eight hundred lang.
Sa amin, seven thousand sa amin. Pero pag napanood nyo sa vlog, six eight lang. Okay?
Okay, six thousand eight hundred. Kaya banggitin na pag napanood sa vlog.
six thousand eight hundred lang.
Sayang din yung two hundred pesos.
Yes po, napanood sa vlog ha. So, pag pumunta ka dito, huwag na pupunta na parang nagtatanong pa kung magkano yung presyo. Kasi iba yung presyo talaga pag walk-in. Kasi meron sa minsan iba, sasabihin, ba't pag nagpunta kami, iba yung presyo, iba yung presyo sa vlog.
Oo.
Siyempre, iba nga talaga yung presyo sa vlog, mas mura. Kaya kailangan pagpunta rito, sabihin niyo, napanood ko sa vlog, ganito yung halaga nun. Ganoon, ha?
Okay.
Pero kung maaari, huwag na kayo tumawag kung ano yung halaga na sa vlog. Kasi special price na yon.
Basta napanood nyo sa vlog, kung anong presyo doon sa vlog, yun na yung price na makukuha nyo.
Yes po.
Banggitin nyo pag pumunta kayo rito.
Yes po. Yes, yes.
Okay.
Okay?
Ano ba to?
So, ito si Garuda Eagle. Si Garuda Eagle, para to yung sa Crash Gear dati.
Okay. Okay. Pero aluminum to, boss, no?
So, ito, naka-disc brake, alloy frame, thumb shifter, three by seven speed, road bike, road bike na may pagka-gravel na rin siya.
Oo, parang semi-gravel.
Mm. Ang halaga lang nito is four thousand eight hundred thumb shifter, ha. Pero, oh, meron tayong naka-brifters yan, S T I na, itong nasa baba.
four thousand eight hundred? Oh, ito.
In-upgrade na natin ng konti. Yan.
Ah, ito in-upgrade mo na to.
Yes po, naka-brifters na siya.
Magkano naman pag upgraded?
Ah, uh, six four lang ang halaga, naka-upgrade na siya. Kasi pinalitan namin pati itong ano eh, handle, yung drop bar, kaya medyo mataas ng konti.
Okay. Okay.
Mm, pero ox-ox yan, maganda-maganda, swak na swak, upgraded na.
Upgraded na, ano na, S T I look na kayo, kaya brictor kung tawagin, kombi na kombi.
Mm. Yes, yes po.
Ayun kasi naka-thumb shifter pa yun mga boss.
Opo. Yan, six four, tsaka pinakamurang brifters to ngayon sa lahat ng ano, sa mga mountain bike.
Oo. Magkano nga ito? Ulit, boss?
six four.
six thousand four hundred mga boss.
Mm.
Dalawang piraso na pala itong upgraded mo, ha.
Mm.
Oo.
Marami pa naman yan, ina-upgrade lang natin.
Marami pa. Yun mga boss, what's up? Kumusta? Nandito tayo ngayon kay Big Five Bike Shop. Update tayo ngayon bago mag-Holy Week para kung sakali mang gusto nyo pasyalan to bago mag-Holy Week, makita nyo yung mga benta ng mga bike dito at mga pyesa nila. No? Magsi-second part ulit tayo ng video dito mga boss. Dalawang klaseng video tayo, bike parts saka bike mga boss. No? Di ko alam kung ano maunang i-upload natin. Abangan nyo parehas mga boss, no? Para kung sakali magpapasyal kayo ngayon bago mag-Holy Week, pasyalan nyo to si Big Five Bike Shop. Okay, nandito tayo sa may harapan niya. Ito pinakaharapan niya. Ito kahabaan ng Zapote Road mga boss, no? Turo ko sa inyo pinaka-location niya para sa mga hindi pa nakakaalam, mapasyalan nyo mga boss, no?
Si Big Five Bike Shop pala mga boss, no, sa mga hindi pa nakakaalam, okay. Itong kalsada na to is Zapote Road to. Ito sa baba nito, Caloocan City Hall yan, North Caloocan City Hall. Yung mga papuntang S M Fairview yan mga boss, no. Tapos ito yung building niya, katabi niya ito, Natividad Building mga boss. Ayan. Pwede nyo search sa Google Map yan, kasi katabi niya yan, katabi niya lang yan. Ayan, okay, no. Ayan yung shop niya, yung may pulang gate, yung apartel, katabi niya, ayan, apartel yan. Ito naman harap niya, yung Datamax. Ayan, Datamax. Ayan, Datamax yan mga boss. Ayan, okay. Ayan yung pinakaharap niya. Ito naman, pag diniretso nito, papunta ng ano yan, Camarin. Ayan, stoplight ng Camarin, tsaka ano, Zapote Road. Bago dumating ng stoplight ng Camarin, ayan, may Baliwag Lechon Manok yan po dyan. Pwede nyo rin Google Map yan. Pero di ko alam kung ito searchable na to sa Google Map shop niya, ano eh. Big Five Bike Shop eh. Pero ang the best na ipin nyo dyan, ito yung Natividad Building mga boss, no? two two one seven Zapote Road. So yun mga boss, simula tayo. Punta tayo kay Big Five Bike Shop. Yan mga boss, no? Ito yung shop ni Boss Mig. Ayan. Ayan, dami niya mga project bike ngayon sa mga naghahanap. Ito si Boss Mig, ah. Ayan, nakita niya si Boss Mig. Yan yun, siya yun. Baka nag-ano lang kayo, siya yun. Nakapag-diet lang ng konti yan siguro eh. Ayan. Ayan, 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 mga ano yan. Ito, nandito may kasama pala tayo. Dalawa nating mga ano, kaibigan. Okay. Abangan nyo yung mga video nila. Kasi ano to, ah, Holy Week vlog. Okay, ito yung mga available nila ngayon. Dami, oh. Dami niyong pagpipili ang mga bisikleta dito, mga boss. Yun mga boss, dito si Boss Mig, oh. Ayan, kasama natin, no. Okay, boss, imbita mo na sila ngayon na bago mag-Holy Week.
Yo, what's up guys?
Para ano.
Uh, sa lahat ng mga subscriber, followers, bashers, at saka mga friends natin dyan nanonood sa vlog, Gannn Vlog. So, what's up mga ka <laughs> mga vloggers? What's up, comments? At saka Soviet, what's up sa inyo lahat? Oh, ayan ha. So, ito, uh, nagkatagpo-tagpo itong mga to.
Okay.
Ito, preparation for Holy Week kasi kaya marami talaga sila.
Okay.
So, abangan nyo yung mga bike tsaka bike parts available ngayon kay Big Five Bike Shop. Kasi, ah, uh, mag-Holy Week na. So, dapat nakakondisyon yung mga bikes niyo, yung mga units niyo. So, sa lahat ng mga gusto mag-purchase ng mga bikes, meron tayong available dito. Sobrang mura, budget friendly, tsaka talaga mapapakinabangan ninyo.
Okay.
So, huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Sabihin ko muna pala kung saan yung address natin. Uh, Block ten, Lot three, Zapote Road, corner Camarin Road. Search nyo lang sa Google, Natividad P Building along Zapote Road. Okay?
Okay.
So, contact number ko, zero nine five one, seven five six zero, seven nine eight. So, sobrang pogi ni ganyan, nakaka-inlove.
Okay.
Payat na payat.
<laughs> Ito tayo muna, ito muna.
Okay? So, ito na muna tayo.
Oh, budget muna muna, budget bike muna tayo.
Ito, budget sa pinakamura, sa pinakamagandang bike na available natin, pinaka best seller, pinakamura.
Oo. Okay.
So, ito si Booster Tornado. Booster Tornado natin, uh, twenty, size twenty-nine lockout fork, uh, Halotech one by twelve, uh, hydraulic disc brake. Yung, yung group set niya is uh, Sensa R X twelve. Yung hydraulic disc brake naman niya is X-Park na hydraulic lang.
Okay. Hydraulic brake.
<laughs> Okay.
Okay.
Yun nga, halo.
Ano sukatan meron ka niyan, boss?
twenty-niner lang available natin ito. Medium size yung frame niya.
Okay.
At saka black, plain black tires. So,
Pero sa mga kulay, meron yan, boss. Available.
yung isa parang blue, ano na lang, blue glossy.
Ah, yung blue glossy.
Oh, so, ito, pinakamaganda to.
Okay.
Sa ngayon, tatlo na available. Ito, isa, ay dalawa na ito, isa ng blue glossy.
Okay.
So, ang halaga nito, walong libo lang basta na-proud nyo sa vlog.
Okay, boss. Yan yung pinakamurang bike niya dito na hydraulic na, tsaka Halotech crank na yan, mga boss.
eight thousand. Uh, naka twelve speed, naka twelve speed pa.
twelve speed pa.
twelve speed, one by twelve, walong libo.
Okay, walong libo lang. Meron ka ng bisikleta ganun kamura.
Sobrang mura.
Sobrang mura.
Pero affordable to kasi cassette type na rin siya. fifty teeth pa yung cogs niyan.
fifty teeth, grabe, no?
fifty teeth pa.
walong libo lang yun.
Yes.
Okay, dito tayo kay Skyline.
Sumunod natin kasi ito si Skyline Hoover. Ay, roller pala. Skyline roller natin. Uh, naka L two A three group set. Ah, S M A C pala. S M A C A three group set. Camros hydraulic brake set. Sealed bearing bottom bracket. Chain wheel. Na alloy na one by twenty-niner at lockout fork.
Okay.
Size twenty-nine, ha?
Okay.
So, ito alloy frame na rin siya. Gawa ang manufactured nito si Mountain Peak din. Kung mapapansin niyo, magkamukha sila ng itsura ng Paxter na ano, na ano ba yung Paxter na?
Mountain Peak.
Binson. Kamukha siya ng Paxter Binson.
Benson. Oo, ganun yung tsura niya.
Yan.
Size medium.
So, ito, bibigay ko lang to sa halagang six thousand eight hundred. Promo na to.
Okay, ma'am. six thousand mga boss. Naka-hydraulic na to mga boss. Okay na rin ang mga pyesa niya.
Yes po. six thousand eight hundred ha, six eight.
Talagang, oh, six thousand eight hundred.
<laughs> six eight. Ox-ox na yung pyesa niyan.
Okay mga boss. Yun, dito tayo sa Heroic na ano.
Ito yung ano natin, si Heroic natin. Si Heroic uh, X six. Heroic X six natin, size twenty-seven point five. Air shock na yan. one by twelve. Sensa R X twelve yung group set. Uh, Superlink hydraulic brake set. Pro Wheel Halotech.
Halotech. Okay.
Naka one by thirty-four teeth. Uh, ang gulong niya is C S T.
Safety, Sport.
So, quick release na rin yung hubs niya. Two poles cassette type.
Okay, ang ganda na rin.
So, ito, ang halaga lang nito, eleven thousand.
eleven thousand, no? Solid na solid na rin mga boss.
eleven thousand. Smooth weld na yan.
Aluminum.
Internal cable, pwedeng semi-internal cable, pwede rin.
Ganda ng handlebar, no? Heroic. Back sweep na to, boss.
Yes po.
O ano, slight, slight bike sweep.
Slight lang.
Ang ganda, oh.
Uh, so, ito naman yung, ito T-Reach ano natin, T-Reach uh, gravel bike natin na uh, space.
So ito, nabili na kasi ito eh. So para lang mapakita ninyo sa susunod, baka magkaroon tayo. Meron na kayong idea.
Ah, wala ka nang available niyan?
Wala na, sold out na to.
Okay.
So ito, kay sold out na to kay Sir Romel. Shout out po sa inyo, Sir Romel. Maraming salamat sa pagtitiwala at suporta. So nagbayad na siya kahit hindi pa yun nakuha yung item niya.
Okay.
Ito, galing pa siya sa ibang bansa. Magkikita kami ngayong ano, alas otso.
Ah, baka may pasalubong yan, boss.
Magde-date kami. Oh, baka, Sir Romel, baka naman. Wag mo na kaming dala ng M and M, ha? Matabang mataba na ako.
<laughs>
Wag mo nang ipadali, padali M and M.
Hindi, chubby lang.
Okay?
Hindi mo mataba, chubby lang.
Ah, matabang mataba na, tumigil ka. <laughs> So, ito, meron tayo ditong Saturn.
Okay. Saturn.
Ah, nga pala, ang halaga nito, ah, nung nabenta natin is nineteen thousand, ha?
nineteen thousand, okay.
nineteen thousand.
Yung nakasora to, mga boss, ah.
Uh, meron yan yung naka-Tiagra, twenty-one thousand, pero wala pa kasing available ngayon, eh.
Okay.
Okay? So, parehong wala na rin pala sa ano to.
Oh, last na to.
Ito na lang si Saturn Atlas. Si Saturn Atlas na twenty-seven point five, naka-air shock na fork, Halotech, Pro Wheel din, uh, Sensa R X twelve twelve speed, fifty teeth yung cogs, two poles yung cassette type niyang hub, tapos skin wall tire C S T Jackrabbit.
Okay, twelve speed na pala.
So, ito, naka Camros brake set. So, ito, yes, remote lockout fork na air shock na yan.
Naka, naka-remote ng port to, boss, ah.
Ito, bibigay lang natin ito sa halagang sobrang mura.
Okay.
Ah, uh, fourteen thousand.
fourteen thousand, mga boss.
Saturn Atlas na yan.
Okay, fourteen thousand, mga boss. Saturn Atlas.
Yes po.
Ito, bagong-bago to, boss, ah.
Oh, ito si Garuda Zephyr na ano, budget na ano, ito pinaka-budget ngayon na aeroframe na ano eh, na road bike eh.
Bagong-bago sa ito. Road bike. Grabe, ganda. Pero ang ganda ng forma, no?
Oh, naka naka two by eight Sensa Reflex group set.
Okay.
Ah, uh, disc ano, uh, disc brake na rin siya.
Disc brake. Okay, skin wall tire.
Disc brake, skin wall tires na siya.
Reflex.
Tapos oh, naka-integrated, semi-integrated na yung itsura ng ano niya, no?
Uh, ano niya?
Nung headset.
Headset.
Hmm, semi-integrated.
Tapered to, boss, no? Tapered.
Hindi, hindi siya tapered.
Ah, hindi siya tapered.
Pare parehong malaki.
Ah, pares mo malaki.
Parehas malaki. Parang program talaga pang ano, parang fifty-five fifty-five yan ata, parang ganun.
Pero parang tapered tingnan, no? Pares fifty-five.
Oo.
Okay.
So, ang halaga nito, ibibigay ko lang to sa halagang nine thousand five hundred.
Aerodynamic. nine thousand lang to. Ganda, grabe, no?
Hmm.
Sulit to sa nine thousand.
Brace on na yung ano niyan, yung F niyan, brace on na rin yan.
Yung F D niya, ayan, no? Yung mga latest na ngayon.
Brace on na rin.
Anong available na sukat dito, boss?
Um, fifty to medium lang.
fifty-two medium lang.
Hmm.
Okay.
fifty lang ha, hindi fifty-two, fifty, fifty, ito.
Ah, fifty lang.
fifty.
fifty. fifty lang, mga boss, ang available na size.
Apa, apa.
Pero sa kulay, meron ka pang iba niyan.
Nabili na kasi yung neon. Ah, meron pa sa kabila. Neon yung kulay nito. Hindi ganito.
Ah, pero ito, ganitong kulay lang ang meron mo.
Gray neon. O, dito, ito lang kasi ang available. Pero mas mabilis siya kumpara doon sa ano eh, sa isa natin.
Okay, ito.
So mamaya makikita niyo isa pang available na road bike na budget.
Okay.
So ito si Colt Adventure natin. Si Colt Adventure natin, one by nine speed, uh, microship uh, group set, S I B brake set, twenty-niner, uh, square type na one by na crankset.
Okay. Bottom bracket.
So, alloy na rin yan, ha? Removable chain ring, thirty-four teeth, seal bearing.
Okay. Pas rolling.
Tapos, naka one sixty na rotor disc and cassette type two poles.
Hydraulic, boss, no?
Yes po. Ito, ang halaga lang nito, sabihin ko na ay six thousand eight hundred. Pero pag retail to, seven thousand to eh.
six thousand eight hundred lang.
Sa amin, seven thousand sa amin. Pero pag napanood nyo sa vlog, six eight lang. Okay?
Okay, six thousand eight hundred. Kaya banggitin na pag napanood sa vlog.
six thousand eight hundred lang.
Sayang din yung two hundred pesos.
Yes po, napanood sa vlog ha. So, pag pumunta ka dito, huwag na pupunta na parang nagtatanong pa kung magkano yung presyo. Kasi iba yung presyo talaga pag walk-in. Kasi meron sa minsan iba, sasabihin, ba't pag nagpunta kami, iba yung presyo, iba yung presyo sa vlog.
Oo.
Siyempre, iba nga talaga yung presyo sa vlog, mas mura. Kaya kailangan pagpunta rito, sabihin niyo, napanood ko sa vlog, ganito yung halaga nun. Ganun, ha?
Okay.
Pero kung maaari, huwag na kayo tumawag kung ano yung halaga na sa vlog. Kasi special price na yon.
Basta napanood nyo sa vlog, kung anong presyo doon sa vlog, yun na yung price na makukuha nyo.
Yes po.
Banggitin nyo pag pumunta kayo rito.
Yes po. Yes, yes.
Okay.
Okay?
Okay. Ito yung available mong kulay, boss. O magkakaiba to?
Opo, opo. Ah, yeah, iba-iba yung kulay.
Pare-parehas lang yan.
Merong red, merong neon, merong blue. Yan. Kaya pala sa sukat, size twenty-nine, ha?
Sa, sa kulay, pare-parehas lang. Size twenty-nine, size medium to mga boss ha. Kung mga five six ka, yan, pasok na pasok sa'yo yan.
Yes po. Saktong-sakto yan. Hanggang five eight, pwede pa yan kasi size twenty-nine to.
five eight na. Okay. Bago sa'yo to, di ba boss? Nawala to eh, di ba? Ngayon lang ulit nagbabalik.
Wala. Ngayon na tayo ng gano'n yan, ng bagong stock niyan.
Okay.
Ano. So, mga susunod na araw, sa mga susunod na araw, marami tayong magiging stock niyan ngayon.
Okay.
So, kasi wala na yung ano natin, isa natin supplier, naubos na. Ito na ngayon tayo. <laughs> Ito na ngayon tayo.
Dito tayo kay Pro Max.
Si Promax P R forty. Yan. Malimit na kayo makakita ang isa kanya Promax P R forty na yan. Si Promax P R forty ay naka L two group set, two by eight speed, uh, tread type, uh, skin wall tires, naka disc brake na rin siya, size fifty yung batalya, aerodynamic frame.
Okay. Aerodynamic frame.
Yes.
Ano sukat nito?
Pero sa totoo lang ang pagkakaiba nito kasi ito tape, ano ata ito eh, naka-integrated to eh.
Tapered.
Ah, ano, non-tapered to eh.
Pero tapered to, boss.
Unlike dun sa isa natin, to be honest, parang mas maganda yung batalya ng isang yung kaysa dito.
Parang tapered to, boss, ah.
Pero mas maganda decals nito. Ang ganda decals nito.
Oh, ang ganda levels niya.
Kumbaga kung latest na ano ng batalya, mas medyo mahal yung isa natin. Yun ang una nating na vlog. Hindi ako mag, hindi naman ako nagbibigay ng comparison, pero kung ang pagbabase natin, yung latest na batalya dun sa dalawa, mas latest yung isang yun.
Size. Okay.
Okay?
Size fifty yan, boss, no? Meron ka pa ibang size niyan?
Uh, parang ano to, ano to yun, non-tapered. Size fifty. Isa lang to. Nabili na yung isa kanina eh.
Ah, isa lang. Ah, wala na. Isa na lang.
Hmm.
Okay, Garuda. Is back. Garuda ba to?
So, ito si Garuda Eagle. Si Garuda Eagle, para to yung sa Crash Gear dati.
Okay. Okay. Pero aluminum to, boss, no?
So, ito, naka-disc brake, alloy frame, thumb shifter, three by seven speed.
Okay.
Uh, naka thirty-five yung size ng rim set. Ang wheel set pala. Tapos, ah, uh, Alloy na rin yung body niya.
Okay. Road bike to mga boss ha, road bike.
I road bike, road bike na may pagka-gravel na rin siya.
Oo, parang semi-gravel, no?
Mm, ang halaga lang nito is four thousand eight hundred thumb shifter ha. Pero, oh, meron tayong naka-brifters yan S T I na itong nasa baba.
four thousand eight hundred. Oh, ito.
In-upgrade na natin ng konti. Yan.
Ah, ito in-upgrade mo na to.
Yes po, naka-brifters na siya.
Magkano naman pag upgraded?
Ah, uh, six four lang ang halaga, naka-upgrade na siya. Kasi pinalitan namin pati itong ano eh, handle, yung drop bar, kaya medyo mataas ng konti.
Okay. Okay.
Mm, pero ox-ox yan, maganda-maganda, swak na swak, upgraded na.
Upgraded na, ano na. S T I look na kayo, kaya brictor kung tawagin.
Mm.
Kombi na kombi.
Yes, yes po.
Ayun kasi naka-thumb shifter pa yun mga boss.
Opo. Yan, six four, tsaka pinakamurang brifters to ngayon sa lahat ng ano, sa mga mountain bike.
Oo. Magkano nga ito? Ulit, boss?
six four.
six thousand four hundred mga boss.
Mm.
Dalawang piraso na pala itong upgraded mo, ha.
Mm. Marami pa naman yan, ina-upgrade lang natin.
Ito. Marami pa. Okay.
Tsunami! Sa lahat na naghahanap ng Tsunami na legit, ayan, Tsunami na legit yan, na S N M one hundred.
Ayan. Okay.
Ito, upgraded na ng konti, naka-olive chain na siya, skin wall tires, at saka naka drop bar na sagmit.
Drop bar na sagmit.
<laughs> Drop bar na sagmit.
Okay.
So ito, ang halaga nito, bibigyan lang ito sa halagang fourteen thousand five hundred.
Naka palm rest. fourteen thousand five hundred mga boss.
five hundred, okay? Yung mga ordinary naman natin, yung nasa likuran, kung makikita ninyo, eleven five lang yan.
Upgraded na siya.
Ang pinagkaiba, um, may actually apat yan.
Yung tatlong kulay na yan, boss.
Meron pang isa pink na pink talaga eh.
Um,
Ito kasi ang decals ito, kulay itim. Yung isang pink puti ang decals do sa ano, sa body.
okay.
Yun daw ang best seller, pero hindi pa kami nakakagawa. Baka mamaya magpapabuild na ako nun.
Okay.
So ito, naka-ordinary lang yung chain nito, pero same naman yung performance ng dalawa. Mas maganda lang talaga tignan to kasi medyo may variance yung kulay niya. Parang magkaiba kasi talaga. Masarap sa mata. Okay, so ang halaga nito is eleven thousand five hundred.
Okay. eleven thousand five hundred sa hindi upgraded mga boss, ha.
Yes po. Opo. Okay, speaking of Pixie, meron din tayo kung galing sa eleven five, wala kayong budget, meron tayo ditong Garuda.
Okay.
Si Garuda natin, bakal nga lang siya, uh, three thousand five hundred lang.
Okay. Okay.
Pixie na, may Pixie ka na, may bike ka ng Pixie.
Okay. Ito yung mga
So ito, dual sprocket to, pwede kang mag free wheel, tsaka ano, tsaka yung fixed gear. So, yes po.
pwede ka maglagay ng brake. Okay.
So, basta sa pagbili ng Pixie, kailangan may experience kayo sa paggamit ha, kasi delikado gamitin to pag hindi ka marunong eh. Malimit ang semplang dito eh.
Uh,
Okay? Basta three thousand five hundred lang siya ha.
sa bakal, no?
Mm, sa mga to, sa mga Foxter natin, meron din tayong available dito. Ito sa Foxter three oh three.
Okay.
Halotech na, ah, Halotech na, hydraulic brake set na to. Yung mga dating version, hindi pa to hydraulic eh.
Uh,
Ito hydraulic na to. Naka L two group set, Logan na hydraulic, twenty-seven point five, pure alloy yung batalya.
okay.
Lockout point na rin siya. Ito magkano ang halaga? Bibigay ko ito sa halagang seven thousand.
seven thousand hydraulic na mga boss.
Yes po. Okay. Totem Master natin, ang halaga lang is six thousand eight hundred.
Yung pula, no? Nag-iisa na lang ba yan, boss?
Opo. Meron pa yung pa, nandun pa sa dulo.
Ah, meron pa.
Pero puro pula na lang siya, ha?
Puro pula lang.
Tapos si Science. Si Science natin, six thousand three hundred. Yan, no?
Okay.
three by three by nine speed.
Okay.
Pure alloy na.
Piralay na.
Ah, uh, smack din yung, yung brake set, yung group set niyan.
Hydraulic na rin to, boss, di ba?
Hydraulic brake set na rin yan, opo. Okay?
Magkano to, boss?
six three.
six thousand three hundred mga boss.
Yes po.
Okay.
So, sa lahat ng mini mountain bike naghahanap, meron tayong available dito. Ayan, tatlong libo lang halaga niya, no?
Okay.
Mini mountain bike na siya.
tatlong libo.
O, Garuda, iba-ibang kulay. Merong blue, may red, merong neon green. Yan, tatlong libo lang yan.
Okay.
Sa lahat ng mga naghahanap ng B M X, tuto lang. Yan, tulad nito.
two thousand two hundred lang mga boss.
Yung mga hindi naka-disc brake, tuto lang ang halaga niyan. May mga carrier pa yan.
Okay.
Tsaka tong ano, tsaka tong size twenty natin na pambabae, <clears throat> tuto lang ang halaga niyan.
Okay.
Huwag muna kayo.
two thousand two hundred lang mga boss. Pero napakaganda na nito. Oh. Ayan.
Oh, yan. Tuto lang ha.
Size. Anong size ng gulong ito? fourteen?
Size twenty.
twenty? Ah, size twenty na yan.
twenty na siya. Opo. Pati ito twenty rin.
Size twenty na. Ito magkano to?
Yes. Tuto lang din yan.
Ah, parehas lang din two thousand two hundred.
Opo, opo.
Sa mga ganito,
Tapos, eto naman yung mga pambata natin, one five lang ang halaga niyan.
one five, okay.
one five lang. Size pang seven years, five to seven years old po, pwede na po yan. one five.
Okay.
So, marami kayong kulay na available. Merong white, merong red, merong blue, meron pa nga yung violet eh. Kasi wala lang, wala lang available ngayon eh. Violet pa ngayon.
Walang display, walang display.
Opo.
Okay.
May pink at violet yan. Tapos ito mga twelve speed natin, one thousand two hundred lang yan. May pambabae, may panlalaki, one thousand two hundred.
twelve. Mga pang twelve years old, no?
three.
Oh, pa pang three years old.
three years old, okay?
Mag
Meron tayong mura ito, halaga seven hundred lang to, ho.
seven hundred.
Yan.
Okay.
Super promo, seven hundred. Ha? Hindi yan ha, start price ha, pambata lang yung seven hundred ha. Baka mamaya ilagay mo na naman sa caption mo, seven hundred yung bike natin dito ha.
Hindi tayo ganun.
Tumigil ka na.
<laughs> Dito tayo sa project bike.
Kumita ka na ha. <laughs> So, yan nga.
Dito muna tayo, project bike muna tayo.
Project bike naman, project bike naman. Baka seven hundred to ha, hindi seven hundred to.
Oo, simula tayo project bike.
Okay?
Okay.
So, ito, yung project bike naman natin. Ito yung pinakamatindi natin project bike dito na naka Deore group set, Deore brake set, naka Halotech na carbon look, naka Speed one Soldier na hub, fifty teeth na din yung cogs.
Oo, ganda ng pyesa nito. Okay, no? Grabe. Grabe.
So, naka crit setup.
Crit setup mga boss, ha.
Hmm. Ito ang halaga lang nito, ibibigay natin ito sa halagang twenty-seven thousand kasi magandang maganda na kasi talaga ito. Wala ka na babaguhin dito. Yung gulong natin, size twenty-nine na, ready tubeless.
Uh, tubeless ready na. Okay.
Opo, opo.
Tapos hydraulic Shimano. M four one hundred yan, di ba?
Yes po. M four one hundred, yes.
Okay. Tapos Deore, grabe, solid na to.
Deore na yan, yes po.
Talagang ano na to.
<clears throat> Tapos, ano, uh, Everest Pro na yung ano niya.
Uh, yung frame niya.
Yes po. Naka, ano na yan, naka, tawag na ito, true axle.
Pro axle na. Pro axle na mga boss.
True axle na siya, ha?
Sa Saturn Dion ng seat post.
Yes po.
Nilagyan ng kunting dilaw. Okay, magkano yan, boss?
Mm, para merong ano, twenty-seven thousand. So, kung ayaw niyo nito, meron tayong isa dito.
twenty-seven thousand mga boss.
Ito.
Ito.
Naka six poles na rin yan.
Okay.
Tunog mayaman. Deore brake set din naman yan. Tapos, yes po.
Carbon locks na rin, no? Okay.
Okay.
So ito, ang pinagkaiba lang nila dito is naka air fork to.
M four one hundred din.
Ito kasi naka-crate setup eh.
Airport. Oh, great setup.
Air fork. Pero parehas na silang six poles ha.
Okay.
six poles sila pareho. Okay?
Pares lang ng presyo. Pares lang.
Parehas lang ang presyo, twenty-seven thousand ha.
Ito, project build mo rin to, Saturn.
Sa atin yung din yung nakita natin doon, fourteen thousand, twelve speed.
Ah, fourteen thousand. Ah, twelve speed.
Ito naman si Mountain Peak Ninja two. Mountain Peak Ninja two natin, naka Deore brake set na rin siya, M T two hundred yung, ay, Deore group set, M T two hundred yung brake set.
Okay.
Halotech one by twelve carbon hub.
Okay.
Carbon hub na siya, six poles. Medyo mahina nga lang yung tunog nito kasi nga carbon.
Carbon hub.
Pero magaang na to. Tapos naka-air shock na rin siya, na remote lockout, heroic, twenty-seven point five.
Heroic.
So ito kung magkano halaga, twenty-four thousand lang.
twenty-four thousand.
Yes po.
Okay.
Ito yung kasunod natin. Ito si Mountain Peak Titan. Si Mountain Peak Titan, twenty-seven point five. Naka-air shock na rin siya, one by twelve. Deore group set. Shimano M P two hundred brake set. Halotech Pro Wheel. Uh, twenty-seven point five C S T tires. At saka two poles na hubs. Ito, uh, ito ang halaga na ito, twenty-three thousand.
Two poles ng carbon. twenty-three thousand.
Yes po.
Okay.
Ito naman yung carbon natin, ano, carbon na carbon na Mountain Peak, oh, Explore two thousand.
Ah, meron pa pang carbon, no? Nag-iisa na lang to, di ba? Explore. two thousand. Okay.
So ito si Explore two thousand, wala tayong masyadong binago dito bukod sa gulong.
Okay.
Uh, Shimano Altus group set, Tektro brake set, Halotech two by Pro Wheel, cassette type, two poles hub, uh, C S T Jackrabbit yung gulong, alloy na rin yung handlebar, pure carbon yung batalya.
Okay. Full carbon.
So ito, nakakahalaga lang to ng twenty thousand.
twenty thousand.
twenty thousand.
Okay. Ito, si Kinesis.
Si Kinesis naman, si Kinesis uh, T I one eighty, si Kinesis one eighty, naka-crate setup, anti-scratch yung frame set niya, naka-Halotech, one by ten speed, carbon hub, Maxxis yung gulong.
Maxxis.
Yes po. Ah, uh, Deore, Deore ano niya, naka-Deore,
Skinwall, no? Recon Race. Shifter, tsaka R D.
yes po.
Okay.
Tapos naka Shimano M T two hundred brake set, ha? Ito, kung magkano lang ang halaga, bibigay ko ito sa halagang twenty-four thousand.
Right, setup pala to. twenty-four thousand.
Yes po. Okay? one by ten speed.
Ito, boss. Baka mabibili na to ngayong ano, Holy Week.
Ito si Moso, nabili na yung isa, nabili na yung isa, but at last, ngayon, pangalawa ito, binuo na lang ulit namin.
Okay. Okay.
So ito at last, twenty thousand lang halaga. R, R five yung group set, semi, parang Tiagra yung ano niya, yung crank set nito, ha?
Ah, yung Trident. Oh, yung makinis.
Oo.
Okay.
Parang Tiagra, flat, ano, flat, naka-flat ano siya?
Ah, flat spoke pillar.
Oo, flat spokes, pillar spokes. Saka naka oo, C T T O brake set.
Oh. Bladed pala, bladed spokes. Okay.
Okay? So ito, huwag na paligoy-ligoy pa. Ang halaga is nineteen thousand five hundred.
nineteen thousand five hundred mga boss, no?
nineteen thousand five hundred. Okay?
Okay, wala na siyang binibentang frame set nito. Wala na, no, boss?
Wala na, wala na.
Yan na yun, last na yan.
Okay?
Okay. Okay, boss.
Okay.
Ano na, paalam na.
So, ah, hindi, meron pa natitirang isa. Galing naman doon sa kabila. Yung display pala doon sa kabila.
Ah, nandun sa kabila. Okay.
So, yun nga. Ah, sa lahat ng mga may planong pumunta rito, uh, punta lang kayo din sa Big Five Bike Shop. Ayan ang mga available natin kung napanood ninyo, ha. Sa lahat ng mga gusto magregalo sa mga anak, graduation day, sa lahat ng gusto mag long ride, uh, marami tayong available. Pasyal lang kayo. Abangan yung next vlog natin. Puro parts naman yung kasunod na vlog natin, ha. So, yun nga, palagi magabaw ng tubig, ha. Sobrang init ngayon. Sobrang init ng panahon. Huwag na masyadong magagala kung wala naman masyadong pupuntahan, ha. So, sa lahat ng mga gusto magbike, uh, yun nga, gaya ng sabi ko, palagi kayong mag-iingat, palagi magbaon ng tubig, ha. Tapos, by week, uh, by Holy Week, wala tayong, hindi tayo bukas, sarado tayo ng Friday tsaka ng Saturday, ha. Pero buong linggo bukas naman tayo, maliban lang ng Friday at Saturday.
Kaya bago mag-Holy Week, punta na sila rito.
Kasi, oh, bago mag-Holy Week, pagawa niyo na yung mga bike niyo, baka makita-kita tayo doon sa ano. Kasi magbabike kami!
Sa magbabike.
<laughs> Magbabike ang buong Team Big Five. Okay?
Okay, no.
So, yun nga, maraming maraming salamat. Ulitin ko lang location natin is Block ten, Lot three, Zapote Road Corner, Camarin Road. Contact number ko, zero nine five one, seven five six zero, seven nine eight. So, sa lahat ng mga supporters natin dyan, followers, bashers, tsaka mga likers, don't forget to like and share yung video, tsaka huwag niyo kakalimutan i-like and share, at tsaka i-follow na rin yung trio vlogger ko na mga pogi.
Oh.
Okay? So, yan. Isa, <laughs> dalawa, isin mo na yung sarili mo. Tatlo. <laughs> Tatlo. Okay? So, yun nga. Maraming maraming salamat. Thank you so much. God bless. Bye-bye!